Paano mag-set ng tamang presyo kapag magbebenta ng property? Hi mga kakonchava! Isa sa pinakamahalagang desisyon kapag nagbebenta ng property ay ang tamang pricing. Kung masyadong mataas ang presyo, baka hindi mabili agad. Kung masyadong mababa, baka malugi ka o mawalan ng kita. Kaya paano nga ba mag-set ng tamang presyo? Una, alamin ang market value ng property. Ano nga ba ang market value? Ito ang presyo ng property base sa kasalukuyang merkado. Hindi ito pwedeng hulaan lang, kaya kailangang aralin ang supply at demand sa lugar. Paano ito malalaman? Comparable sales. Tignan ang presyo ng kaparehong properties sa parehong lugar na naibenta kamakailan. Professional appraisal. Magpa-assess sa isang licensed appraiser para makakuha ng mas tumpak na valuation. Bank valuation. Kung may buyer na kukuha ng loan, susuriin din ng bangko ang value ng property para siguraduhin na fair market price ito. Pangalawa, i-consider ang kalagayan ng property. Ang kondisyon ng bahay o lupa ay may malaking epekto sa presyo. Kapag bagong renovated and well-maintained, pwedeng mas mataas ang presyo. Pero kapag merong repair issues, baka kailangang ibaba ang presyo para mas maging competitive. Lot versus house and lot, mas mataas ang presyo kung may improvements, amenities, at prime location. Pangatlo, tukuyin ang tamang pricing strategy. Ito ang tatlong paraan ng pagpepresyo. Number 1, competitive pricing. Presyohan batay sa market value at comparable properties para mabilis maibenta. Pangalawa, slightly higher pricing. Kung hindi nagmamadaling ibenta, maaaring itaas ng bahagya ang presyo para may negotiation room. Pangatlo, slightly lower pricing. Para sa rush sale, mas mababang presyo ang pwede para kaagad makahanap ng buyer. Pang-apat na tamang pag-set ng presyo ay ang location, location, location. Ang presyo ng property ay hindi lang nakadepende sa laki at itsura nito. Malaki ang epekto ng lokasyon. Una na rito ang prime locations. Mas mataas ang value kung malapit sa business districts, malls, schools, at hospitals. Developing areas, ang presyo ay maaaring tumaas over time, kaya magandang i-highlight ang future developments. Flood-prone and traffic areas, mas mababa ang value kung may negative factors sa location. Panglima, mag-adjust based sa market trends. Ang real estate market ay pabago-bago. Maaaring tumaas o bumaba ang demand depende sa number 1, economic factors, inflation, interest rates, at economic stability. Pangalawa, government policies, tax changes, zoning laws, at real estate regulations. Pangatlo, seasonal trends.
Mas maraming buyers bago magpasukan o bago mag-holiday season. Number 6, gumamit ng strategic marketing para makabenta ng mas mabilis. Una na rito ang paggamit ng high-quality photos and videos. Mas mabilis na ibebenta ang properties na may professional listing presentation. Pangalawa, online presence. Post sa Facebook Marketplace, Property 24, Lamudi at Instagram para mas maraming makakita. Pangatlo, work with brokers and agents. Makipagtulungan sa mga real estate professionals para mapadali ang pagbebenta. Ano mga kakontsaba, ready ka na bang iset ang tamang presyo ng property mo? Ano ang mga challenges mo sa pricing? Comment down below. Please like, share, at comment sa video na ito for more information at kung may suggestions ka sa content na ito.